Ito na mak Ito kasi yung nakaprogram na sa G P S. Ang location na to.
Mga karabas, nandito na naman tayo sa uh, Katangga, ano, para gumawa ng adventure kasama ang Raptor Boys. Collab na naman tayo with the Raptor Boys.
Ayun, magandang tanghali po mga harabas. Sa episode po natin, ito yung pangunguha namin ng ano, ang tawag nila na alimangong bato.
Para lang natin board ah.
Pero kasama natin si Bagwis, Pings G. Si Coach mga karabas hindi nakasama dahil may sakit daw yung asawa niya, kaya bantay muna siya. Kaya tatlo na lang muna kami.
Di bali may si Pixie, wag yung wag yung, yung kaldero. Bakbakan na pala sila doon.
Hmm. Paano ba yun, boss?
Mababo lang butas ng kupaw, ito lang oh. Tapos minsan nasa ilalim na sila ng bato. Lukutin mo to, Bagwis. Diyan dyan lang, na, baka nandyan. Silipin mo.
Okay na, Bagwis.
Huwag na magguntis. Huwag na.
Ako bupitik ikaw.
Ah, meron, may guantes, may guantes.
Ikaw na, ikaw, ikaw, ikaw ang ginapadukot eh.
<laughs> Utak oh.
Ikaw, ikaw ang ginapadukot.
Ano din siya?
Oh. Kunin na yan para may sigurado na tayong ulam.
Huh?
<laughs>
Galagatakman.
Kilagata
Wala ah. Guni-guni mo lang yan.
Hindi narinig ko siya.
Wala yan, kaya na.
Siyempre, bato. Ala, alimang bato.
Ayun o.
Guni-guni mo lang yan, oy.
Ayan, alimang bato.
<laughs> Sinilip niya.
Ayan, kunin na natin ah.
Oh. Sabi ko nga ba matigas eh.
<laughs> Yan, ang alimang bato. O, kupaw.
Ah, ganito pala.
Mm. Yan yung isa lang sipit niya.
Yun, tapang pala.
Oh, huwag mo tanggalin sipit, brad ah.
Tapang pala eh.
Ito pala.
Yung one down.
Yun, oh.
Yeah.
Galing ni Bagwis.
One zero.
Ayos na, boss.
Kain muna tayo, merienda mo sa'yo tayo. Para wala laban.
Mas masakit daw yung dako mo.
Atak mga boy.
Parang matigas man ang katawan niyan dito sa dako mo. Mabuti eh. Ay, yun, kagat na naman.
Mas matigas talaga yan.
Hindi na si ano.
Sabi ko, para lugi ako kay Bagwis.
Mm, alagang saging.
Bakit meron siyang gold eh?
Doon dito mo pa rin.
Kaya marami yan mga karabas. Marami kaming baon eh. So kinain na namin yung iba kanina. Dinamay ko yung Team Ilog.
Yung mantika.
Dahil may labas din sila eh. Ayaw tanggapin ni Pong Lito. Ba't Pong? Di, okay lang. Kami, yan lang kami. Bakit? Bo, pagtingin sa U-box niya, kasi dahil palang mais. Mais pa lang kanila. <laughs>
Kapong yun din eh.
Mm.
Suki na siya eh.
Mais, mais pa lang kanila.
Kaya pala, maaga pa nakakuha.
Mm.
May ayan, sa kampang kaya.
Lakas ng ano, sulong.
Hmm.
Dapat pala brad, may ganun din tayo sa kanila.
Nang.
Ano siya?
Saan nyo ito sa akin, oh?
Ano to?
Ay, kataba ng saging oh.
Mantika na?
Taba oh. Oh, dapat yung kanyang ano.
Mm-hmm.
Oh, tibay oh.
Yun, yun, yun. Kita ko.
No. Yan, sige, takma eh.
Na.
Bo, tibay oh.
Galing, galing.
Ah, ano ka ngayon?
Galing ni Jimar.
Meron?
Hmm. Ay.
Panis!
Pa.
Galing ni Jimar, buitik.
Malaki to.
Galing ni Pitik.
Paano natin ba?
Ano, lamasin lang pala, Pings.
Ay, ganun lang pala.
Oo.
Yun nga.
Kailangan oh.
Mas, dito nga mas.
Ay, para pala siyang crime, brother.
Mm-hmm.
Para palang cry.
Gitak maka ganyan oh.
Wala kay Boy Pitik, di ba?
Sana yung ano?
Galing ni bipilit paghuli ganyan, no?
Take, no?
Hingal ka agad ah.
Kailangan pa ito, ano, yung ano, yung jackhammer.
Uy, kawit nyo, Noy!
Tsaka na.
Hmm, para ano?
Yung ano natin, oh.
Noy, kawit nyo, yun nga.
Ha?
Atin yan.
Pera ba?
Grabe ang dikit.
Hindi kaya?
Hindi kaya.
Kaya.
Thanks. District ka makagat.
Ganun lang pala yun, no? Paghuli.
Saan yung paano natin?
Yung stainless, Pings. Yung bakal.
Sige, sige.
Okay.
O, hindi tawag dito.
Kanya-kanya na.
Kanya-kanya na.
Nganya tayo. Ay, yung radyo natin, board. Bigyan natin sa isang radyo.
Kanya-kanya na, kanya-kanya na. Ganun pala yun.
Sana kayo? No, wala na kami. <laughs> Para ano? Para makarami tayo. Mag-start kami doon banda. Di, di, dito kayo sa area na to.
Sige po, sige po.
Pa para at least yung gamit natin.
Maano natin.
Matingnan-tingnan din. Doon, malawak yan, Brad. Hanggang doon, Brad. Oh. Hanggang doon.
Boss, di bali mawala si Pings, huwag lang pagkain.
Aba, syempre. Yun! <laughs> Gulat siya.
Ito ko ito na yun.
Okay.
Meron?
Tara.
Ano ko sila?
Yun!
Yun na.
Sa mga tambalat mga ba't ba't
Baliwala.
Paliwala pala kay ano eh.
Yun, yung lagyan. Boy Pitik.
Kay Boy Pitik.
Galing ni Boy Pitik. Mga karabas.
Oh, sige, sa inyo na nilalagyan. Sarap.
Ano, Peng?
Wala mo laman.
<laughs> Wala man naman. Wala butas eh.
Sarap yun mamaya.
Ay, gano'n? Ay, kailangan pala may butas pala?
Dapat may butas.
Dapat may butas.
Ah!
May butas.
Ay mo, ubos to.
Oh, Pekis, mapasok po itong kalabutan.
Si, si, si Boy Pitik kasi mga karabas. Taga dito yan eh. Taga doon <laughs> dyan yan sa may dulo ng to, ilog ng Tooy, no, Marno?
Yan, yan, goy!
Ay, alam niya yan.
Wala.
Alam na lahat ang mga kalaban dyan.
Tara.
Yan oh, yan oh, yan siya oh.
Yung bakal nyo, yung pang ano.
Yan oh, yan siya oh.
Iniwan nyo man yung bakal nyo. Panduklit nyo.
Ay, gano'n.
Panduklit nyo.
Oh, ayos!
Ito ba yun? Amen, bakal?
Yan.
Yan siya oh. Yan siya oh.
Adios! Bagay na dito.
Ay, malalim pala.
<laughs> Dito na kami ha.
Ha?
Kaya mo yan, Pings. Gwapo ka naman eh.
Radyo-radyo lang tayo.
Sige. Damihan niya boss ha.
Oh.
Ha? Wala tayo gulok ay.
Hindi ka makita man. Dilim.
May ako na, Pengs. Mamatagal lang tayo.
Gi.
Aroy, gano'n lang pala maghuli, no? Gano'n lang pala, oh.
Ha?
Galing.
Naghanap na kayo butas.
Eh, gano'n lang pala paghuli yun.
Galing Pings. Harabas, maghanap kami ng butas. Ng mango.
Ay, kailangan pala, marami pala ng ano, ang pala, no, butas, no?
May butas? Oo. May butas dapat sila. Butas ng limango. Padukot natin kay Pengs G.
Yun!
Yun! Yun! Pings!
Oh, takmay Pengs!
Go, Pings! Pings!
Takmay Pengs!
Pings! Ikaw na, Pings!
Takmay Pengs!
Yan, Pings!
Para ba to?
Pings! Yan na! Pings! Yan na! Pings! Yan na!
Titiklip na.
Pings! Pings! Biglain mo! Yan, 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 yan!
Para ba kalabar? Ganyan?
Yan, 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 Pings!
Yun, yun, yun! Aray!
Aroy.
<laughs> Aray!
Oh. Kampala to. To, gaya pala to. Kampala manipit. Sakit. Oh, di ka matanggal, oh. Tanggal ang sipit. Aroy, mga karabas, tanggal ang sipit. Grabe. Kampala ang sipit niya pala, matalim pala. Ay, kung wala ka pala itong palang guantes, ay puro pala sugat to. Kailangan pala may guantes ka pala.
Pengs, to Pengs, to Pengs!
Pings! Ito na, Pings!
To Pengs! Ito na!
Tara.
Yan o!
Ayun na! Ayun na!
Babay, maliit lang pala.
Ay, maliit.
Wag, wag, maliit.
Wag, wag. Mga galaki pa yan.
Sayang.
Yun! Ay,
Oh, saan?
yun na nga pala.
Maliit lang, maliit lang. Yun! Ito.
Yun na!
Yan, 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 yan!
Yan! Yan!
Yan.
Yan na!
Nakachamba rin, oh. Mga karabas, nakachamba rin si Pisgi.
S G.
Aroy!
S G.
Aroy! Ganito pala manghuli ito mga karabas. Ay, nakatago pala sa bato, no?
Oo. <laughs> Wala pa nga.
<laughs> Nagitla ko eh.
Pag naglagotok na dito. <laughs>
Nagitla ko wala. Nagitla pagkita ko ha.
Bakit?
Paglagotok, Brad.
Eh, kala ko na ano ko, ano na, pala yung pala yun. Yung pala ng bakawan pala yun. Ugat. Ito, ito, ito.
Saan? Saan? Yun na.
Ito, sipit to. Sipit.
<laughs> Lagotok pa.
Ha?
<laughs> Yung kabilang kamay, Pings.
Ha?
Dalawain mo. Dalawain mo.
Kalaki oh.
Ano, Brad?
Ay, tanggal ang sipit.
Ah, ano, Brad?
Kala mo ah. Tanggal ang galamay mo. Oh, kalaki.
Yun!
Yun.
Galing!
Galing ni Pings J, mga karabas.
Thanks, G, galing!
Saglit na, Pings. Oh, kaya.
Ha? Kaya? Kung wala kang guntis, balda ka rin pala.
Sa'yo, Brad, madadali sa akin to. Mababasa. Mabilis bumabasa ang pawis. Ano tayo sa kaya?
Kaya?
Yan, tingnan mo butas.
Diyan na, Pings. Diyan na.
Yan o,
Ha?
Naglabas ng mata.
yan na.
Ito?
Yan, oh.
Ay!
Kaya mo yan.
<laughs> Nagitla pa kita ko. Hello? Gitla pa ako, kala ko ano.
Balik mo ulit para mga ano sila.
Ay, ganoon, ganoon pala. Ay, pala.
Para may mga bahayan na sila. Thanks, dalawa wings. Wings. Ito, dalawa.
Ha?
Dali. Yan o, malaki.
Saan?
Ito.
Ay.
Yan o.
Saan? Uy, oh, Pings yun na, Pings yan oh.
Yan o, yan o.
Yan oh.
Di, parang buto kunin to. Hmm.
Kala ko.
Kailangan sipit to.
Patay na.
Para bas.
Parang tigre palang kulay niya, no?
Ha?
Parang tigre.
Yan ang matapang.
Yan o.
Yun, Pings. Palagi, Pings.
Ano? Kalaki, kalaki. Ba. Aba, ay, delikado ah.
Ayo, ta, algatak pa na yan. Oh.
Oh, aba, gulaban pala. Galaban oh.
Laban na mo, Pings.
Galaban nga eh. Galaban. Galaban ba? Yan.
Bitaw, bitaw.
Oh, marami at ang raptor boys ah.
Magkakamera lang ako karabas sa kanila. Para sila mabaldang dalawa.
Kala ko ito malalim ang butas.
Si Pings, si Bo, si Bipitik.
Kala lang pala sa batuan pala.
Kaya pala. Kaya, kaya pala mga harabas ayaw na ayaw niya <laughs> magdukot. Sabi niya, ako muna boy pitik magkamera.
Ay ngayon na ano namin na na experience na namin.
Delikado, baka district ang abutin niya. Baka doon baklasin yung sipit niya sa district. Dinaanan nila mga karabas yung nadaanan namin. Mauna kami doon. Ang Pixie, huwag kami ngay. Mag-overtake tayo sa kanila. Mga was.
Sabi niya, huwag kayo maingay, mag-overtake tayo sa kanila.
Ay, bigaan na ng mga ano.
Mga rabas ko magdaan, waswas, oh. Malaki mabutas.
Noy, isang ano, isang na kayo, Noy. Noy. Noy.
Kaya sabi niya, huwag kayo maingay, mag-overtake tayo sa kanila.
Sabi mo, huwag maingay.
Huwag miyay. Kailangan pa daw parang ito guntis pala, brother.
Ha?
Pag wala kang guntis.
Hindi naman, oh, Pings. Uy, kubipitik. Ano?
Doon na.
Pings, ito na.
Marami na, marami na sila huli. Dapat damihan natin.
Galaban.
Yun na. Yun na. Kung magkagat sa'yo, Peng, kagatin mo rin.
Kaya nga eh.
Gumanti ka.
Gumanti nga ako eh.
Ito, Pixo. Yan o.
Oo. <laughs> Meron yan. Kay may ano eh. Ay wala. Walang red ano. Wala.
Hmm? Patay, binagsakan.
Hindi.
Unat.
Uh, buhayan.
<laughs>
Uh, buhayan.
Ginulungan.
Unat yung yung lima kong bato ha.
Ulat siya eh.
Ikaw ba naman? Ikaw ba naman ginggulungan? <laughs> Ano ito?
Huwag maingay mga karabas. Yan sila, galigid-galigid lang ang mga harabas sa, sa tabi namin. Mga karabas, parang ang huli yata ni Pingsi, puro laso na. Jay, wala na yata tayo makain dyan. Patamling ulit! Patamling ulit!
Sana?
Patamling mo lang ulit! O yan o, kasunod o yun o. Patamling mo naman ulit! O ano, pata, durog!
Durog ka ngayon. Sana?
Durog na eh!
Ha?
Ito, ang ganito, bag.
Ito, pa ako pala.
Na? <laughs>
Ano?
Pisje! Pisje!
Hmm.
Yung tigre daw, hindi pala yun.
Ha?
Hindi pala yun.
Alin?
Yung tigre ang kulay baga.
Ito.
Tigre yan, tigre.
Ewan ko, ano klaseng lamang ito?
Ito.
Ay, hindi yan.
Ha?
Hindi raw yan.
Ay, hindi yan?
Oh.
Ay, hindi pala yan?
Madadali tayo dyan.
Uy, Roger.
Ang balat niya raw pala yung parang alimango talaga.
Kan din pala yung alimango na yan. Kan din pala. Meron din pala siya, yung klase-klase.
Oh, may silan yan.
Pag tigre, nakalason.
Hindi, kinagat mo ako.
Bukalaki.
Ganito raw pala, oh.
Anong kulay yan, brother?
Pag brown.
Ay, kulay brown pala. Brown pag tigre-tigre.
Ito bags.
Yan!
Yan. Ay, yung aming puro tigre yung atin ako, ano?
Wala ulam na maya.
Tigre mo yun.
Ganun pala.
Ay, pati nga.
Yan.
Ah, brown.
Ah.
Mapula-pula pala.
Hindi katulad ng kuha natin kanina.
Ito patay na to?
Maliit yan.
Unat man.
Maliit.
Kunyari lang, no?
Oo.
Pag tigre, pag tigre pala, di pala pwede yun.
Hmm, hindi pala pwede.
Hmm.
Ito. Ganun pala.
Ay, sa atin kanina.
Ano niya?
Ito, may daan.
Ano yung katawan niya?
Yan o.
Oh.
Saan?
Dogi. Ano na nila to?
Grabe ang ano niya ay.
Binira na nila to.
Isang defense mechanism niya yan.
Oy.
Galing ang mga Team Harabas.
Siyempre yan. Alam mong sanay sa ilog yan eh.
Ilog.
Yan magdakte mo. Sigurado. Huwag mong ano, ano. Yan o.
Oh.
Galing, no? Galing.
Grabe, bibilig lang ako ng alimango.
Bas, hugasan ko yung aming huli na lason.
Uy! <laughs> Yung laso itapon.
Hindi ba lason? Ibig sabihin, pipili namin mamaya. Kasi hindi namin alam yung ano pa eh. Kung anong klase pala yun. Hindi namin alam kung anong klase pa yun eh. Na, bago mag ano. Ay, ay, ayos din, Brad.
Yun naman.
Ayos din pala, oh. Oh. Yun lang isa.
Yun ang lason malaki na yan pala. Ano?
Hindi, hindi.
Saan dyan?
Yan, ayos pala. Ayos pala. Hindi pala yan.
Na?
Hindi yan.
Malaki oh.
Ay, so.
Hmm, kita na siya, Brad.
Yeah.
Iba pala to. Iba pala.
Hmm?
Takot ay.
Yun na Brad, malaki. Malaki. Ayun, sudya ba to?
Eh?
Naipit siya. Ayun.
Hindi lang.
Overtake!
Padaan po, padaan po.
Dali na.
Ayun. <laughs> Yun kasunod sa bato. <laughs>
Nagkasunod sa bata?
Oh, yun na. Yun na. Yun na, labas na dito na. Puputek, ito na.
Lit-lit ay, kala ko laki gid.
Ang kagat. Wala ko. Tingin natin. Wala ko.
Hindi.
Hindi, laki.
Lit eh.
Yung mga karabas. Yun.
Upaw yan, Brad.
Kupawa yan.